At dahil nasa usapin tayo ng kahandaang umagapay, nais ko ring ipaalam sa inyo na naghahanda na ang pamahalaan para sa nalalapit naman na panahon ng tag-ulan. Kaya rin po, dapat maging handa sa posibleng pagtama muli ng mga malalakas na bagyo at pagbaha. Dito po sa Region 5 ay maraming bagyo na dumadaan. Pero dahil sa angking tapang at tatag ninyo, nakakabangon kayo ng buong lakas at buong puso. Kaya naman, inaatasan ko ang lokal na pamahalaan at lahat ng ahensya ng pamahalaan dito sa Region 5 na suriing muli ang mga plano ninyo para makahanda sa tuwing may banta na sakuna. Siguraduhin na ligtas ang lahat at kung sakali man kinakailangan na may ilikas, nararapat lamang na may sapat na supply na pagkain at pangunahing pangangailangan ng mga magiging apektado.